Hello mga guys! For today's video, magpaka-sporty naman tayo. Bago ang lahat, nandito nga po pala ako sa Cubao, Quezon City. Sa pagkakaalam ko sa Project four to, dito nga pala yung court sa Daily Supermarket. As you can see, ayan yung court. Magkatabi lang din pala sila ng supermarket. Ang dami din pala talagang naglalaro dito. And punuan nga lagi. Kaya kung gusto mo maglaro, kailangan mong tumawag at magpa-schedule. And hanggang ten p m din naman sila. And disclaimer lang po, hindi po kami professional. Kaya kung may makikita man kayong maling ginagawa namin, don't judge na lang po. Kasi mamaya may magsabi na naman, hindi ganito, hindi ganyan, hindi ganyan dapat, dapat ganito. Duh. Inuulit ko po, hindi po kami professional. Just for fun lang. And papawis na rin, no? Papawis now, lamon later. Yee! So ayan, kung nakikita nyo, nag-warm up pa lang kami dyan. O siya, manood na lang kayo sa mga mangyayari. Puro kami tawa dyan, promise. Mas marami pa nga yung tawa kaysa sa hampas ng shuttlecock. Kaloka. And baka may gusto na din makipaglaro sa amin. And syempre, turuan nyo na din kami. Tara, comment lang kung sino yung gusto sumama. O diba, ginawang volleyball imbis na badminton. Sinet pa nga. <laughs> O ginawa namang tennis. O diba, makatalon ka lang mananalo sa loto.
So, ito lang po talaga yung ganap namin for today's video. Masyado na din tong mahaba. Baka mapunta na tayo sa reality show pag nagkataon. And syempre, paki-like, share, and follow na din. Salamat!